Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Rodriguez, Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of October twenty-one hanggang October twenty-eight for the sign of for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy ay kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating masasagap? So guys, um, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages by sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po. Ano kayong gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Oh my God, this is a Ten of Pentacles with a financial law flow or something else, um, long-term, no, success and long-term investment, ganon, and financial security. Okay, additional messages. So this is the King of Swords. Oh, being wise, no? Pagiging matalino pag, uh, pagdating sa mga desisyon. This is the Knight of Cups with an offer, proposal, engagement. No? At maaaring itong offer na to is like a proposal for a business. And the King of Wands, something vision. Unti-unti mo nang makikita, no, yung mga possibilities na maganap or pagbabago na magaganap. No, yung magiging outcome ng ginagawa mo. And this is something, the page of course, something intuitions, no? Makinig ka sa gut feeling mo. Kasi parang may mga pinapakita na sa'yo senyales kung ano yung mga bagay na kailangan mong gawin. At maaaring pinapakita to sa panaginip mo na itong bagay na to, okay lang mo itong, uh, ito yung unahin mo, ito yung, uh, ito yung atupagin mo, ganito. Binibigay sa'yo ng informasyon niya yan sa panaginip mo. Additional messages. So this is the Seven of Wands. So this is something protections, no? Protection at pangalagaan mo ang sarili mo. No? Kung ano man yung mga bagay o plano mo sa buhay mo, yun ang unahin mo. Now, the Ten of Pentacles represent the King of Cups for devoted and so for the person, no? May taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito, no? At maaaring uh, siya rin ang maghahatid sa'yo sa rurok ng tagumpay. Ay, may pagrurok ng tagumpay, di mo kinaya. And the King of Swords. King of Swords represent the two of with a partnership, no? Bibigyan linaw to, no? About sa partnerships, no? About sa pakikipag-ugnayan, pakikipag-transaction, ganon. And this is something unconditional love din, no? Kumbaga, pure yung ano mo dito, yung intentions mo. And this is the Queen of Pentacles with the practicality and good sense pagdating sa entrepreneur. So, ibig sabihin, itong offer na to, yung magniningning sa'yo, no? Itong offer na to, yung um, Lalabas ang katauhan mo. Parang ganon. Kumbaga dahil sa katangian at kakayanan mo pagdating sa business, maaaring papalawakin ito yung ano mo, yung kaalaman mo. So let's see what is the King of Wands. Represent dito with the Nine of Wands for resilience, no? This is something of perseverance din, no? Kumbaga kailangan maging mahinahon ka, mag, uh, maging maingat ka sa mga bibitaw mo salita, sa mga gagawin mo actions. Tingnan mo, tanawin mo kagad yung magiging posibilidad ng mga bawat gagawin mo. Ganon. Kumbaga, bago pa ka kumilos, bago ka gumalaw, tingnan mo kagad yung mga possibilities. So let's see what is the Page of Cups. Represent to, represent to with the Page of Cups. Re- represent Page of Cups, represent the Seven of Pentacles. So this is something of harvest moment. Wow! Kumbaga mag-harvest ka na, guys. So this is the moment parang paying off. Ganun. <laughs> So let's see what is the Seven of Wands. The Seven of Wands represent what? Represent the Four of Wands is something celebration. Meron ka talagang celebration na magaganap dito, guys, no? And this is something homecoming, family gatherings, and a lot of event coming in for you. And you are also protected. So ta- talagang magaganap talaga dahil protektado ka, walang makakasingit, walang makakahadlang. So the Ten of Pentacles, because the King of Cups, represent what? Represent the Nine of Pentacles, not being secure. Now, this is something security for financial flow. And of course, this is a Nine of Pentacles for financial freedom. Maaaring kumbaga ito na tuloy-tuloy na. This is something devoted. Na maaaring ginagabayan ka, pinoproteksyon at pinapangalagaan ka nitong tao na to, or maaaring this is something ancestor guides na gumagabay sa'yo. No, para matahak mo, no, yung um, landasin na gusto mong makuha or yung uh, intentions mo, no, pangarap mo, goals mo, ganon. So this is the King of Swords and the Two of Cups. Represent what? Represent the Six of Swords with the transition. At makakaalis ka na sa situation. No, dahil dito, kumbaga binago din yung pananaw mo, binago rin yung kaisipan mo dito. Mas lalo kang yumabong, no? At mas lalo mong inintindi yung pakikipag-usap at pakikipag-ugnayan na maayos at klaro. Ganon. So let's see what is the Knight of Cups and the Queen of Pentacles. So this is a justice, no? May hustisya talaga dito maaaring pumabor sa'yo. At this is something the consequences din. May offer dito, pero hindi lahat ng offer tinatanggap kasi lahat ng mga bagay na gagawin mo ay maaaring um, may um, may kahihinatnan, no? Kumbaga, kung ito ay hindi maganda, alam mo naman kung ano yung babalik niyan. What goes around comes around. So let's see what is the Knight, uh, the, the King of Wands, and of course, the Knight of Wands. Represent what? The Strength card. Confident. Beautiful with a heart. So, ibig sabihin, kailangan kumpiya, uh, malakas ang loob mo, no? Kumpiyansa sa sarili mo na kaya mo maisakatuparan to. Na unti-unti mo nang nasisilayan na magtatagumpay ka nga, no? Pagtiyagaan mo lang na kailangan mo talagang maghintay, kailangan mo talagang magpursige para mas lalo ka pang may matutunan. So let's see what is the Page of Cups and the Seven of Pentacles. Represent the Four of Pentacles for saving money, no? Kumbaga, this is the moment na para matauhan ka na kung paano mo Mag-i-invest, no? Paano ka magtatabi ng maayos para at this, this moment, para kung ano yung mga bagay na tinanim mo, siyang aanihin mo. Ganon. Kumbaga, invest wisely sa madaling salita. Kumbaga, may gut feeling ka na kung ano yung mga bagay na kailangan mo maisakatuparan. The Seven of Wands is the Four of Wands. Represent the Hermit card with the something soul searching, no? Kumbaga, hina, kumbaga, this is something twin flame, guys, no? Maaaring, kumbaga, konektado kayo with your person. Now, this is something soulmate, soul ties, and because this is something of twin flame energy. So, guys, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome sa inyo is the, the Knight of Swords, no? This is something anxiety, sleepless nights. No, kumbaga, nagwo-worries ka sa kung ano man yung nangyayari. There's something Three of Pentacles with a unity, teamwork, no? Kumbaga, nagwo-worries ka sa mga katrabaho mo ata, no? Nagkakaroon ka ng anxieties dyan sa mga etchosera mong katrabaho. And this is the Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in for you. Alam nila may offer kasi na malaki sa'yo or maaaring magbigay ito ng promotion sa'yo. Kumbaga, gusto nitong ano, nasapawan ka. So, let's see what is additional messages. Pagdating sa finances, pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay, there's a star card for hope and miracles, rather healing. Magkakaroon ka na ng healing, katuparan sa mga pangarap. This is a figure, uh, Five of Swords with a self-sabotage that because of your action. So, kumbaga, nandun ka na sa pagtupad ng mga pangarap mo, mag-ingat ka lang sa bawat kilos at galaw mo. Baka ito yung maglaglag sa'yo, no? Patungo sa lagapak na pagbaba. At this is the Knight of Wands, for slowly but surely. Ito yung sinasabi, dahan-dahan lang, huwag ka magmadali. The more na nagmamadali ka, matitisod ka, madadapa ka, magkakamali ka. So let's see. What is additional messages about sa love life? Sa love life mo, this is the Five of Wands. May complication. May nagsisilbing complication dito. May, may mga etchoserang mga pakialamera. This is the Ace of Swords, no? Nakikita mo yung pinuputol yung parang, parang yung ang um, haba ng kuko na yun yung nagsisilbing tinik, no? Yung mga pakialamera mong kapitbahay or pakialamera mong mga katrabaho or friends. <coughs> And even a family. This is the High Priestess. Hidden agenda or hidden enemies. Baka hindi ka tanggap ng pamilya ng person mo. O hindi ka tanggap ng mga tao sa paligid niya or mga kaibigan niya, no? So let's see what is additional messages about sa health. There is a Six of Wands for victory is yours, no? Kung maganda naman ang kalusugan mo. And this is the Emperor. Alam mo sa sarili mo yung growths mo. May mga bagay na iniiwasan ka na rin, no? Alam mo na kung ano yung, paano mo papangalagaan ang health mo. It's a good part. So let's see guys, no? What is the magical fairy messages? What is the magical fairy messages represent what? Represent and do some research, di ba? Get more informations, no? Kailangan mo mag-research. Kailangan mong uh, may matutunan, malaman pa. And this is summer. Ngayon summer season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. Mm. Let is, let's see what is the synchronicities.
Let's see what is the synchronis- synchronicities. So this is something gentleness. See, I told you, dahan-dahan lang. Hindi ka pwedeng biglaan, guys. Mm. Maging mahinahon sa madaling salita. And this is something solution para masolusyonan mo, no? Kumbaga may mga bagay talaga na hindi mo pwedeng binibigla at hindi mo dapat minamadali. Lalo ka magkakamali. So let's see. 'Di ba? Kumbaga, there's a takes time. Hindi mo man chapter ngayon. Kumbaga, hayaan mo dumating yung araw na kumbaga, nandun ka na sa spotlight. Ganon. And of course, this is something lost. No? May mga bagay na nawawala sa buhay mo. It's an opportunity to appreciate things. No? Inalis, uh, inaalis yan sa'yo kasi may mga bagay dyan na hindi para sa'yo. Kaya tanggapin mo. No? Inilalayo, inaalis kasi yun yung mga bagay na makakasama sa'yo na akala mo makakabuti para sa'yo. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. And there's a confusion. So may mga bagay din na maaaring naguguluhan ka. No, marami tumatakbo sa utak mo. Huwag ka mag-alala pa, isang isang pamamaraan din yan o isang daan din yan, no? Para mas hubugin ka kung sino ka talaga. So let's see. And because this is something chemistry, no? Kumbaga itong person mo or something na may darating sa buhay mo na maaaring may magnetic attraction kayong dalawa. Ganon. Hindi lang siya harutan. Talagang this is something um, makakahantong with a higher level of commitment. Ganon ang atake nyo. So let's see what is the Romance Angel with Mystic Love Oracle deck. And there's is something um, non-committal. So ito nga yun, no? Kumbaga, independent. Kumbaga, kaya mo sa, tumayo sa sarili mong paa, no? Hindi mo, hindi ka dumidepende dun sa tao na yon, ganto, ganyan. And this is something freedom, no? Makakalaya ka na at kumbaga surrender. No? Papakawalan mo na yung nagbibigay worries sa pag-ibig sa love life. Kung talaga itong tao na to ay para sa'yo, mag-i-stay siya for good. No? Mamahalin niya even your flaws. Ganon. Mamahalin niya yung pinakapangit na part sa'yo. Ganon siya. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages. So this is something Romance Angels are helping you, no? Ang ating mga gabay pagdating sa pag-ibig daw ay ginagabayan ka. Na pagdating ng Archangel Michael, pinaproteksyon na at pinapangalagaan ang pagdating sa buhay pag-ibig. Kaya ibig sabihin, kaya yan inaalis sa buhay mo, no? Binubungkal niya yung buong pagkatao mo kasi kung itong tao na to hindi para sa iyo, wag mo ipilit. Ganon. Kasi maraming ang pakialamero dyan sa paligid. And this is something you have confidence. So, kailangan mong lakasan ng loob mo, no? Maging matapang ka. And this is something, uh, this situation is already resolved. So, some of you guys, no, nasolusyonan na. Napagdaanan na to. Pero sa iba, hindi pa. So, maaaring konektado rin kayo sa ibang tao. So, let's see. What is the chakra messages?
Oh, completions, wag mo daw yung mahayaang mahuli ang lahat. No, this is something isolations, no? Kumbaga, parang pagsubok to. Is this something uh, part of karmic relationship, guys? Pagsubok, no, sa inyo para sa isang sa isang relasyon. No? Kumbaga, ang karmic relationship kasi connected with the finances, love life, and career. So, um, definitely, kumbaga, nandun ka sa, sa sa situation na maaaring pinagdadaanan mo with love life, no? And this is a completion. Parang pinapakita dito na wag mong hayaan mahuli ang lahat. This is something isolation na kumbaga illusion mo lang. Or kumbaga nagkukulong sa sarili mo lang yung ano, yung lungkot or drama. So kailangan mo tong isurrender at pakawalan. And this is something miracle hope. May pag-asa. Huwag kang mag-alala, no? Hindi ka mauubusan ng taong, 'di ba? Para sa iyo. Kung para sa iyo yan, lalapit at lalapit yan. Ganun yung kuya, sir, madam, ha? Let's see what is the Moonology. And you're very close to achieve your goal. Napakalapit mo na para maisakatuparan yung mga pangarap mo. And this is a meditate and contemplate, no? Kailangan magmuni-muni, magdasal, magnilay-nilay para maisakatuparan at mas malinaw pa ang iyong utak, no? At yung mga sitwasyong ginagalawan. So let's see what is an angel's answer. Represent what? Diba guys, gusto mo yon? And there's a no. Marunong ka dapat humindi. Hindi pwedeng oo ng oo. Ganon. And there's a trust. So kailangan mo magtiwala, no? Sa ating Panginoon, sa sarili mo. And this is something in the near future. Nalalapit na, di ba? Ang iyong um, pag-ibig, ang iyong tagumpay, ang iyong madalas at, at iyong inaasam-asam, ganon. For the energy, represent what? Represent the first chakra Archangel Michael for protections. Ah, see? I told you, pinoprotection at pinapangalagaan ka, kaya dumadating man sa punto na nandun ka sa sitwasyon na yon, huwag kang uh, mapanghinaan ng loob, magpasalamat ka. Kasi the more na may hinahain sa iyong problema, the more na may hinahain sa iyong uh, pagdadaanan, may hihain sa iyong tagumpay na aasam-asam. Ganon! And this is something stress and rejuvenate, no? Kailangan mo magpahinga para mas lalong lumawak yung utak mo. And this is something all tied up. Kailangan mong kumawala sa negativities kasi diyan ka nakukulong yung ilusyon at delusyon. No? Yung mga drama, ego, pride. Additional messages. And there's a teacher and guardian, no? May gabay dito na maaaring ginagabay at tinuturuan ka ng ating angel spirit na ano yung mga bagay na kailangan mong gawin at kailangan mong iwasan. And this is something, the gift, no? And this is a past life. Maaaring nangyari na to sa nakaraang buhay mo. And this is something review, parang inuulit lang sa'yo, oh, ano yung natutunan mo, ano yung mga bagay na kailangan um, ma maisakatuparan mo, mangyari, diba? So let's see what is the Romance Angels. Pagdating sa love life, Pagdating sa love life, this is something honeymoon. Diba? Magkakaroon talaga ng time to each other, guys. And this is a release your ex. Pakawalan mo na yung ex mo, no? Ay, hindi na sabi ko kanina, di ba? Hindi, hindi naman lahat ng taong mamahalin mo, ganun yung gagawin sa'yo. Mag, kung maghahayaan mong may dumapo at dumating sa buhay mo, huwag mo ipagsiksikan yung mga sarili mo dyan, di ba? So, let's see what is additional messages. And this is a courage, no? Kumbaga, ini-encourage ka dito na have confidence, no? Labanan mo yung takot at pangamba mo. And this is something failure, no? There's a lot of mistakes na maaaring nagagawa natin bi bilang human, no? It's an opportunity to appreciate things. And this is something opportunity to learn. So let's see what is additional messages with an angel spirit. O, diba? Gusto niyo yan? So let's see. And of course, this is something writing, no? Ikaw yung magsusulat ng sarili mong pahina. Ikaw magpapaganda ng sarili mong kwento, kaya galingan mo. And there's a travel, guys. Na may travel talaga dito, guys, na maaaring uh, magpabago ng landasin mo. Ganon. Kumbaga, itong travel na to magbibigay ng opportunities, no? And this is something uh, Archangel um, Raphael messages, leave the stressful situation behind. So see, kung itong sitwasyon na nagbibigay stress sa'yo, pakawalan mo. No, umalis ka sa situation na yun. Huwag mo pinagsisiksikan yung sarili mo dyan sa mga tao na yan. No, lalo-lalo na dyan sa sitwasyon mo. Sa mga tao sa paligid mo. Additional messages. Additional messages represent what? Represent activated earth. Diba? Power places, ilalagay ka sa dapat mong kalalagyan. Ley lines and trust where you led. So see, kung karapat dapat para sa iyo yung mga bagay na yan o sitwasyon na yan, ipagkakaloob sa iyo. Eh kung karapat dapat para maranasan mo yung hirap na yan, ay ipaparanas talaga sa iyo. Hindi mo matatakasan ang ipagkakaloob ng ating Panginoon. Masakit, mahirap, pero yun ang magsisilbing uh, katuparan sa magiging pangarap mo. And there's a forge, don't follow, no? Kumbaga, pinapakita dito, be the leader you wish you had, no? Ikaw yung nagbuo niyang pangarap mo, ikaw yung nagbuo ng hangarin mo. Ibinibigay lang sa'yo ng ating Panginoon yung dapat mong pagdaanan, kaya magtiwala ka, no? So, uh, maging leader ka, take charge of your situation. So, let's see what is the Jesus loving quotes. If you faith as a grain of mustard seed, you, shall, you shall say unto this mountain, remove hence to the yonder place, and shall be removed. See, kung nagtitiwala ka sa itinanim mong binhi, o yung uh, nagtitiwala ka dyan sa lugar na kung saan ka uh, nananalagi, no? Kumbaga, kung alam mong hindi ka dyan mag-grow, umalis ka dyan. Kung alam mo mag-grow ka, magstay ka dyan. So, ikaw yung gagawa ng bagay na kung paano ka papalakasin at pagyayabungin yan, no? So, let's see what is the um, angel's number.
For the angel's number, represent what? Represent a one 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 for intuitions, no? This is something, a time to implement long-cherished ideas. You are on the right track towards making your dreams and vision into reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are at the hand. Trust in the process. See, I told you, lahat ng mga bagay na nararana- nararanasan mo ay nasa proseso ng ating Panginoon, no? Kaya mo yan nararamdaman, kaya mo na nararanasan kasi nasa tamang direksyon ka, no? Kumbaga, magpasalamat ka kung sunod-sunod yung problemang pinagdadaanan mo dahil magsusunod-sunod din ang biyayang pagkakaloobin nito. No ma? Kumbaga lahat ng mga bagay na yan, kumbaga ayon sa kalooban ng Diyos. Bakit ka tatanggi sa kung ano man yung mga bagay na gusto ipaparanas sa'yo? Magpasalamat ka, surrender sa Kanya na lahat ng mga bagay na ibinibigay niya, alam mo na malalagpasan mo. Mm, di ba? Magtiwala ka lamang. Ang messages of life represent what? Represent the strength. See? Pinapalakas ang loob, pinapalakas ang, ang uh, resistensya or something yung kalooban mo dito. Today, I maintain control of my emotion. I rise above self-doubt. I affirm my own power and stand strong in my unshakable faith. Today, I know that I have the strength to overcome anything I encounter. I find courage in the truth. I holding tight to the force of the love and I interpret over fear. So see, kumbaga minsan nawawalan ka na ng um, kumbaga kumpiyansa or lakas ng loob or parang napanghihinaan ka ng loob, no? Pero lahat ng mga bagay na pangyayari sa buhay mo ay isang hakbangin lang ng ating Panginoon para palakasin ka, hubugin ka, no? Para maging um, isang malakas na mandirigma sa hinaharap niya. No, kumbaga, lahat ng mga bagay na yan, yung pain na yan, na magsisilbing strength yan at yung strength na yan magsisilbing power. So, yan power na yan yung sinasabing successful. So, guys, this is um, a weekly gabay for the month of October twenty-one hanggang October twenty-eight for the sign of Aquarius. So, Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manubalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!